Hello everyone, this is Sis Mavic at tayo po ngayon ay maghahayag po ng salita ng Panginoon. Ang revelation ni Lord, matapos ko pong manalangin, ay matatagpuan po sa Lucas 24:49. Sabi po dito, "Tandaan ninyong isusugo ko sa inyo ang ipinangako ng aking Ama, kaya't huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi kayo napagkakalooban ng kapangyarihang mula sa langit." So ito pong talatang ito, kinakausap po ni Jesus Christ yung kanyang mga disciple after po ng kanyang resurrection. So sinasabi niya sa mga disciple po na magantay po doon sa ipinangako niya na darating upang tulungan po yung mga disciple sa paggawa po nung kanilang misyon. So sabi po dito, tatanggap po tayo ng kapangyarihan na mula sa kaitaasan. So ang kapangyarihan na mula sa kaitaasan po, ito po ay ang banal na Espiritu na ipinangako nga po ng ating Panginoong Hesukristo na kapag ito po ay nanahan sa atin, kapag tayo na baptism of the Holy Spirit, mai-empower po tayo. Magkakaroon po tayo ng lakas ng loob, ng kapangyarihan na makapagpagaling, makapag-cast out ng mga demons, and ito po yung makakatulong sa atin. Siya po yung makakatulong sa atin to carry out yung mission po ng Panginoon na ibinigay po sa bawat isa sa atin to share the gospel sa mga tao po na nangangailangan po ng salita ng Panginoon. Those people na patay sa mga espiritual na buhay nila ay mabubuhay po sa pamamagitan po ng pagpapahayag ng salita ng Panginoon through the help of the Holy Spirit. Magkakaroon po ito ng kapangyarihan to convict the heart ng mga tao po na makakarinig nito. So sabi po dito ng Panginoon, huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi po natatanggap ang kapangyarihan na ito, ang banal na espiritu na mananahan po sa puso natin. And this thing po ay nangyari sa Gawa 2 or yung Acts 2 po. Ito po yung baptism of the Holy Spirit kung saan ang mga lahat po ng alagad ng Panginoon ay nabaptism ng Holy Spirit at sila po ay nagsalita ng iba't ibang lengguwahe, mga lengguwaheng makalangit po na sa yung mga ibang tao po na nakakita po nito is sabi nga po nila para daw po mga lasing na nagsasalita dahil hindi po maunawaan ang kanilang mga sinasabi. Ito po ay panahon po na to ay nag-speaking in tongue po ang mga disipulo at ang mga tao po na alagad po ng ating Panginoon. So, that time na empower ang mga disciple, binigay na ng Panginoon yung kanyang pangako na before sila na humayo o maghahayag ng salita ng Panginoon, ay papadalan sila ng katuwang, yung katulong na magbibigay sa kanila kung ano nga ba yung kanilang sasabihin, yung magre-remind sa kanila ng lahat ng itinuro ng Panginoong Hesukristo sa kanila nung panahon na kasama pa nila si Jesus Christ. So, etong banal na espiritu na to ang mag-i-empower sa atin. So, if God is giving you a mission, at wag kang basta-basta susuong sa mission na to. You have to be empowered by the Holy Spirit. Sabi nga, sa tamang panahon ng Panginoon, yung misyon na ibinigay po sa atin is mangyayari. Sabi nga sa Isaiah 60:22, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So, ibibigay ng Panginoon ang lahat ng kailangan po natin sa tamang panahon na kailangan na nating i-carry out yung ating misyon na ibinigay po ng ating Panginoon. We have to be empowered by the Holy Spirit. Hindi tayo susuong doon sa gera na hindi po tayo na-empower. Kasi kapag sumuong po tayo doon sa misyon na ibinigay ng Panginoon and we are not empowered by the Holy Spirit, hindi po siya magiging epektibo. Subalit kung tayo po ay prepared at natanggap na natin yung go signal ng Panginoon, yung kanyang Holy Spirit na mag-e-empower sa atin, and then yung magiging epektibo po yung mission na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kaya nga po na mainam po na kapag po ang Panginoon ay may ipapagawa po sa atin, kailangan ipapanalangin po natin na yung gabay po ng Holy Spirit, yung empowerment ng Holy Spirit ay ibigay po niya sa atin upang sa gayon, kung ano man po yung misyon na ibinigay sa atin ng Panginoon ay magtatagumpay po ito dahil tayo po ay ginabayan ng banal na Espiritu at sa tamang panahon po natin ginawa yung bagay na pinapagawa sa atin ng Panginoon. Lagi nating iisipin na yung mga bagay na ipinagawa na sa atin ng Panginoon, we have to obey. We have to obey, we have to wait to carry out those mission. Hindi basta-basta po tayo susuong doon sa mission na naisip lang natin. Kailangan talaga ipagpe-pray natin and we know na yung mission po talaga na yun is galing po sa Panginoon. Kailangan po tayong magbabad sa kanyang presensya para malaman po natin na galing talaga sa Panginoon yung mission na ito. At if this mission is from the Lord, He will going to empower us with the Holy Spirit to make His mission a victory. Amen po. God bless everyone.